Hoy, kumaring Susan! Aboy, ikaw pala nakapagpaani na, honey. Oo, kumarites. Ay, man din. At ako'y nakapagpaani na. Nung kamakalawa pa man din, kumarites, ako nakapagpaani. Medyo minadali nga ang pagpapaani. Gawa ng, di bagat nung nakaraan eh medyo uulan-ulan, aambon-ambon nung isang araw. Kaya naman itong asawa ko, kumarites, ay agad kumuha ng maraming tao para maggapas dito. At kita mo naman, oh, sa sobrang bilis ay pati yung balat ng palay ay nasunog na agad-agad. Di ba, kumarites? Ay bakit baga naman naitanong mo kung kami nakapag-ani na, ay kitang-kita mo namang sunog na yung pinag-abuhan. Ah, ay kaya ako'y napaparito naman, kumarites. Ay ako'y magsasabi sa iyo na ako'y mangungutang ng apat na kaban na palay. Ay, ganay umbaga. Kung nung nakaraan ka sa akin nagsabi, ay baka napautang pa kita ng apat na kaban na palay. Eh, ano pang uutangin mo sa amin ngayon? Inaibenta na nga. Ah, ay wala na pala at naibenta pala na ninyo, kumarites. Ay sayang naman. Ah, ay kumbaga, kumarites, ako'y pahiramin mo na laang ng pera. At kailangan ko nga kasi ng pera kaya ako'y nagsasabi sa iyong mangungutang ako ng apat na kaban na palay. Ates! Ay kung pera naman, kumarites, ang hihiramin mo sa amin, ay ubos na din. At gawa ng pinamili namin ng pagkain sa bahay, unang-una, kumarites, at di bagat kami maraming bata. Tapos man din ay kami bumili din ng ano pa nga bang appliances nga palang aming pinagbibili. Tapos yung natitira naman sa aming 15 mil, ay syempre pagpapatanim ulit dito sa aming palayan. Kaya wala akong maiipahiram sa iyong 4,000, kumarites. At gawa ng ubos na ubos nga din at talagang pambudget laang. Ah, ay wala ka ding ipahihiram at gawa ng nagastos pala ninyo. Ay kung baga man, kumarites, ay ako'y pahiramin mo na laang kaya ng 2,000. At akin na lamang tutubuan. At sa katapusan ko din ibibigay. Hani, kumarites, ari baga iyon. Ay kahit 2,000, tutubuan mo na laang, kumarites. Ay siya, hala, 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 hala. At pahihiramin kita. Ay kailan naman ang balik niyo, kumarites? Ay oo, kumarites. Huwag kang mangamba pag ako ang umutang, kumarites, at hindi ka mapapahiya. At hindi ka magdadalawang salita pati, kumarites. Abay, kati na pati ng ilong ko, ani. Ay oo man din, kumarites, at ako'y mag-loan sa card bank. Kaya ang aking loan sa card bank, kumarites, ay siguro humigit kumulang 80,000. Kaya naman, Diyos ko, ay 2,000 plus 400. Bali, ang tubo, di ba ga, 20%. O, ay di magiging 2,400 ang mabibigay ko sa iyo sa katapusan. Hani, kumarites, nagkakaintindihan baga tayo?
Ah, sa pag-loan mo sa card. Ay hala, Kumarites, at pahiramin kita. Pero Kumarites, sinasabi ko sa iyo, honey, ayusin mo ang pagbabayad sa akin at kung kailan mo ipinangako, ay doon mo din ibabalik. At gawa ng ito'y sasabihin ko sa aking asawa, istrikto yung aking asawa pag sinabing ganayon ang bayadan, ay ganayon din ibabalik ang pera, honey. Nagkakaliwanagan baga tayo, Kumarites, at ibibigay ko na pati sa iyo, honey. Oh. Maraming salamat, Kumarites. Hala, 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 hala. Sabihin ko na sa asawa ko na pinahiram mo ako ng 2,000, honey. Ay, siya, hala, hala, hala. Bye-bye. At ako'y magwawalis pa dito at nang may masunog na naman. Bye-bye at ibalik mo na lang sa katapusan. Sige, sige, hala, hala. Sabi ni Kumaring Agnes, eh, ako'y katapusan iya babayadan. <clears throat> Eh, atras na, hindi pa rin nakakapagbayad. Di ni baga ang bahay niyo. Kumaring Agnes! Oh! Kumaring Agnes! Ano ba ga? At linaw na linaw ng pag-uusap natin. Sinabi ko sa iyo, yung pinahiram ko sa iyo yung 2,000 ay gagamitin namin pagpapaayos ng aming palayan na pagtatanim ulit. Eh, inaantay na pati ng asawa ko. Ang sabi ko eh, katapusan mo ibibigay, atres na ngayon, Kumarites. Ano ka na? Tapos hindi ka man lang nagpaparamdam ni hindi ka nagchat-chat sa akin na may pinagamitan ka ng pera mo. Ay, naman ka! Lintik ka, hirap mong kausap. Gandang-ganda ng pag-uusap natin na talaga namang sinigurado ko pa kung kailan mo babayadan. Ang sabi mo sa akin ay katapusan. Ay, Diyos ko, kailan katapusan ang aantayin ko bago mo ako bayadan? Lintik ka! Aba! Hoy, Kumarites, huwag kang sigaw ng sigaw. Ay, pasensya ka na, Kumarites. Gawa ng hindi natuloy ang loan ko sa card. Kaya ako hindi nagpaparamdam pati sa iyo. Kaya hindi na pati ako nakakapag-chat. Ay, ako'y napapahiya sa iyo. Aba, hindi na pwede. Maghanap na lang tayo sa barangay na lintik ka. Sa katapusan mo na naman ako babayadan. Tatapusin ko na ang buhay mo, lintik!
Sorry.